Ang nawawala dito ay isang 11 years old po, ma'am. Anak po,
Opo.
Pamangkin ko po.
pamangkin nyo.
Opo.
Saan po ba siya last nga natagpuan, ma'am?
Natagpuan na ano po siya sa Intramuros po.
So, nung November 3 po, nagpaalam siya nga papasya lang siya ng Intramuros.
Inutusan ko po nung bumili lang po sa tindahan.
Taga saan po kayo, ma'am?
Taga Barangay Pag-asa po, Binangonan, Rizal.
Rizal. Tapos, natagpuan siya sa Intramuros.
Opo.
Medyo malayo to, ma'am, no?
Opo, malayo.
May cellphone po ba siya?
May cellphone po siyang dala.
So,
Na-contact po namin yung cellphone niya nasa Intramuros na po.
pero sumagot siya.
Sumagot po ibang tao na po. Nakuha po namin yung cellphone pero yung bata po wala po.
Ano sabi ng tao nga sumagot?
Iniwan po sa kanya nung apo ko yung cellphone naki-charge. Doon po, yung pong sumagot, mascot po yun doon sa ano, <clears throat> Esplanade, bagong pasyalan.
Nagmamaskot po sa Esplanade. Sa bagong pasyalan po sa may Intramuros po.
Okay. So, doon po siya yung last found nung November 3.
Opo.
Opo.
And then, so basically yung cellphone niya doon na sa lalaki kasi wala siya.
Opo.
So, may,
Kinuha nung lalaki yung cellphone kasi kinukuha ho daw ng mga batang palaboy.
okay. So, may, ano po yung sakit niya nga PWD? Mental instability, HD?
Ano nasaan yung
Intellectual po.
Ah, intellectual disability. Okay. Sige po ma'am, baka magpanawagan na lang po kayo. Baka kung sino man po nakakita dun sa area, sa Intramuros, mga netizens po nga nakaka-identify.
Ikaw na.
Kung sino man po ang nakakakita sa aking apong si Inigo Rafael, palayaw niya po ay Ira.
Ira.
Baka po pwedeng ano niyo na lang, i-hold niyo lang muna po. Tawagan po, kahit po dito kay Mr.
Kay Sir Raffy.
Raffy Tulfo at saka sa, o kaya sa Barangay Pag-asa, Binangonan, Rizal. Ira, kung nakikita mo ako, pwedeng magpasama kung kanino dyan, umuwi ka na. Alalang-alala na ako sa'yo.
Ma'am Elisa, Ma'am Antoinette, agad po namin ipagbibigay alam kapag mayroon po kaming details na po or may nag-timbre po sa amin ang kinaroroonan po ni Inigo, no?
Okay po.
And sa mga nakakakilala, nakakita po, ayan po si Inigo Rafael Bacsal. 11 years old lang po siya, mga kapatid, at siya po ay may intellectual disability at huling nakita noong November 6 sa may Pasig River Esplanade, Ermita, Manila. Suot po ang black Super Mario po na t-shirt and black shorts. Agad niyo pong ibigay alam sa pinakamalapit na police station or sa barangay or ihatid niyo po dito sa aming himpilan sa TV5 Media Center, Mandaluyong City. At kami na po ang bahala sa pamasahe po ninyo. Maihatid niyo lang po ng safe si Inigo at lubos na pong nag-aalala ang kanyang lola at ang kanyang pamilya. Maraming salamat po, Ma'am Elisa and Ma'am Mary Antoinette.
Ma'am,
Magandang hapon po.
magandang hapon din po.
Okay, salamat po.